Hello mga siswang! Tara, samahan nyo kami ng papa mo makipiesta sa Kawit.
It.
Excited ako sa mga foods, lalong-lalo na sa mga patoro mga siswang, kaya let's go! Pero bago nga kami sumakay, ito nakita ko nga pala to si tatay.
B.
Bit-bit niya yung alaga niyang aso mga siswang kasi daw 2 days na daw hindi nakain.
N.
Dadalhin niya daw sa vet ito para daw mapacheck up. Grabe, naaawa rin ako mga siswang, pero buti na lang talaga may fur parent siya na napakabait para alagaan siya at ipa-check up.
At
Thank you so much kuya. God bless you doggy doggy. Lord, pagalingin niyo po siya. Balik na nga tayo mga siswang. Ito na nga, Diyos ko po, nandito na tayo sa simbahan ng Kawit. Napakarami ko nakikitang mga masasarap na pagkain mga siswang, nakakaloka. Pero grabe din ang traffic mga siswang.
Pero
Ito nga yung mga sister ko. Diyos ko po, nakakaloka naman itong mga alaga nyo. Pero deep inside mga siswang, naiinggit ako.
yo.
Ang cute kasi ng mga alaga nila. Yung isa mga daga, tapos yung isa naman parang alupihan mga siswang, yung kay Yael.
La.
Shoutout pala kay Yael Opak. Talaga naman hanggang doon sa dulo tayo. May mga pangalan yung mga siswang kasi hindi ko na talaga maalala.
Yo.
Ito nga mga siswang, tignan nyo, napakarami ng mga tinda at mga pasalubong din eh. Ay naku, mamaya mga siswang, bibili tayo ng mga pagkain na yan. Oo. Pati kasi ako natatakam, lalo na dito sa ubas na ite. Ang lalaki. Sa sobrang tuwa ko nga mga siswang, ito tinry ko talaga. Diyos ko, talaga naman natutuwa rin ako sa laruan na ito. Para ka talagang may alaga siswang na ilaalagaan mo talaga na baka mamaya matapakan yung tinitignan mo mayat maya, parang ganun.
N.
Ito nga't pinagtitripan ko yung paa ng papa mo yung mga siswang, hinahabol-habol ko talaga. Sabi ko kakagatin ko yan. Si Iwas naman siya mga siswang, baka daw kasi matapakan niya, pero natutuwa talaga ako, kakulay din kasi ng slippers niya. After nga niya mga siswang, ito nga pinakita ko lang sa inyo, lalo na yung simbahan. Tapos maghahanap nga kami dyan ng makakainan. Gusto ko kasi magmerienda mga siswang, ito yung nakita ko.
Nan.
Ang sarap-sarap, fried potato. Tapos ito naman nakita ng mga sister ko, yung tragis takoyaki, talaga naman nagpapa-challenge.
Tapos Inch.
Napakaanghang daw niya mga siswang, nakakaloka. Gusto nga ito rin ng kapatid ko yung 99 pesos. Sabi ko, wag yung maliliit lang, baka kasi mamaya hindi natin maubos.
Bus.
Nagkataon na 4 pieces lang, ayun, ako yung nawalan mga siswang, grabe. Pero okay lang mga siswang kasi after nila kumain, nakita ko talaga yung mga pagmumukha nila, talagang maanghang na maanghang ang mga siswang, nakakaloka. Wala pa naman kaming tubig na dala, nakakaloka tong mga to.
Ka.
Tignan nyo mamaya mga siswang, talagang nagsisipulahan yung mga pagmumukha niyan. Pagkalunok nga daw ni JM maya maya siswang, mga sinipon na nga daw siya agad. Ayan, ito pang isa, sige kainin mo na sa'yo. Buti na lang talaga mga siswang hindi ako nag-try, nakakaloka kasi talaga.
Na. Ka.
Watch nyo mga siswang yung tragis, talaga naman may mga challenge talaga sila doon. Tapos yung bayad 10,000. Ay naku mga siswang, Diyos ko, mukhang isang piraso lang yung makakain ko.
Bo.
Ayun na nga, Diyos ko, tubig-tubig na sila. Buti na lang talaga binigyan sila ng tubig dito. Ayun na nga si Yael, oh, anghang na anghang na nga, nanghingi siya ng tubig pero una niya binigyan si Aliyah.
Ito.
Nakakaloka talaga to si JM. Ayan si Yael, inuubo-ubo na nga sa sobrang anghang mga siswang, natatawa talaga ako.
L.
Ayun nga pala yung tragis. At ito nga ang kapatid ko, niloloko-loko pa talaga si Yael, uhaw na uhaw na talaga, yun, inuna na yung dila, ilublob.
Sabi
Sabi nila talagang maanghang at napakasarap daw talaga. Kaya ano pang inaantay nyo mga siswang?
po.
Diyos ko, try nyo na ang tragis. Ayun yung dalawa sa sobrang anghang, natulala na sila mga siswang, nakakaloka. Ayoko na niyan. At yan yung mga siswang, naglakad-lakad kami ng papa at may nakita ko dito. Ito yung mga gusto ko, yung panghilot-hilot. At bumili na rin pala kami mga siswang.
At
Kung kakainin lang muna namin ngayon yung bibilhin ko. At ayan na nga, Diyos ko, tikim-tikim tayo. Syempre, Snapchat filter yan. Kasama ko para dyan ang isa sa pinakamaganda kong pamangkin. Ayan si Kera. Ito pala ang mukha ko pag walang filter. Tatry natin yung filter dito sa Snapchat. Ito na nga yung result. 1, 2, 3, pack, labas. Tada!
Parang ang layo naman mga siswang, nakakaloka. After nga niya mga siswang, napagdesisyon namin ng Papa May na magsimba na lang muna. Napakaganda talaga ng simbahan Kawit mga siswang, napakalaki at napakaaliwalas. Tapos mga siswang talaga naman yung liwanag talaga naman para kang naninilaw na nagiging orange kasi nga po paggabi na yan. Ayan ako mga siswang, nagmamaganda opak. Napakaganda talaga. At ito nga pala yung loob mga siswang. Tignan nyo, napakalaki. Nadidiliman lang ako mga siswang, pero yan, napakaganda pa rin talaga ng loob. After nga namin magsimba mga siswang, ito Diyos ko, dito nagpunta kami ng Papa May sa wishing well kung tawagin. Tama ba yun? Basta maghahagis ka lang ng barya tapos mag-wish ka mga siswang.
Where's your barya? Okay. Give me.
At tari mga siswang, may pabanda sila kasi tapos na nga ang misa. Magkakasayahan na ngayong gabi. Pero bago nga yan, eto dito nag-shopping-shopping muna ako dito mga siswang. Magaganda ang mga damit dito sa sentro pero minsan talaga may pagkamahalan. Dito ko rin kasi nabili dati yung shirt ng Papa mo na napakaganda, hanggang ngayon maganda pa rin. Sabi ko wala pa pala siyang black shirt pero ayaw niya nga. Gusto niya yung katulad na binili namin dito dati kaso wala na nga. Madami din dito mga dress, mga terno, mga crop top. Ang gaganda mga siswang, may mga pang formal din. Try nyo bisitahin mga siswang, ang gaganda dito. Centro Fashion Boutique ang pangalan. May nagustuhan niya ako ditong tela kasi hindi ko gusto yung style kasi luluwa talaga yung suso ko. Tapos nakabili ako dun sa mga sale nila. Ito, dalawang piraso yung mga nabili ko. After nga niya, pumunta ako dito sa shop ng kapatid ko. Opo, malapit lang, sa harapan lang to ng simbahan ng Kawit. Inaantok na nga daw to si Jen, pero sabi ko, wag, hindi pa pwede kasi marami pa tayong kasayahan ngayong gabi. Pero nagugutom pala siya mga siswang, hindi pala inaantok. Kaya yung nagpabili rin kami ang magandang pagkain. At ito nga mga siswang, napaka-cute ang Papa May. After nga namin kumain, ito, Diyos ko po, inaantok at natutulog na pala. Hindi inaantok. Kikiss ko muna. Mwah, mwah, mwah. Kahit anong anggulo talaga ng Papa May, napakagwapo, ang cute-cute. Nakakagigil. I love you so much, Papa May. Hindi niya alam mga siswang na binidyo ko siya, kaya huwag kayo maingay ha. Charis, mapapanood naman niya to. At ito na nga inaantay ko mga siswang, tara makipatoro tayo dito.
Kaka-start lang namin. Kaka-start lang pala. Hindi na mga matanda doon. Pero may PM ko.
Nakita mo yun?
Ito na lang ako. Uy, wag kasi, te. Wag mo itulak. Bata pa.
Baka kasi isara yung gate, sinasara kasi yun. <laughs> Oh, kaya na, Mel, gago. Palakas na ng palakas, Mel.
Face mask ba kailangan mo? Hindi.
Ay, oo, kailangan ko. Nakatutok, nakatutok na eh. Tapol!
After nga niya mga siswang eto, gabi na, pauwi na nga kami pero humirit pa yung dalawang pamangkin ko, oo. Bilihan ko daw sila ng mga damit mga siswang, Diyos ko po. Kaya ayan mga siswang, Diyos ko, pinagbibilihan ko lang ng mga tigi isang partner. Ito yan kasi sila nauwi mga siswang dito sa nanay nila sa Kawit. At talaga namang may nakita pa akong ube halaya. Ayan, hindi ko pinalampas talagang bumili ako mga siswang. At ngayon nga, umuwi na nga po kami. Siguro mga siswang mga 11 to 12 na rin ito. Kaya wala na ito masyadong tao. Pwede naman kami matulog doon pero mga siswang, Diyos ko, hindi namin kakayanin kasi marami kami schedule kinabukasan. Kaya ito nag-try-try na naman ako. Kaloka talaga tong babae na to. After nga namin umuwi mga siswang, ayun, natulog na lang din kami agad. Thank you, Lord.